Ngayon, unti-unti nakikilala ng mga miyembro ni Manalo at ang iba't ibang mga tao kung papaano magkunwari sa pagbibigay ng abuloy si Manalo at ang kanyang mga ministro. Pero patuloy po tayong maglalantad. Si Manalo, kaya hindi siya nagtatrabaho, kumbaga pati yung kanyang mga ministro, pati asawa, pinagbawalan, mga asawa ng ministro pinagbawalan magtrabaho. Sa makatwid, si Manalo at ang kanyang mga ministro, pati pamilya, ay aasa lamang sa bigay na abuloy. Ang tawag nila tulong. Ngayon, may utos po sa ikalawang Korinto nine siyete, magbigay ang bawat isa. E saan kukunin ni Manalo ang kanyang ibibigay? Yung ministro niya, saan kukuha ng ibibigay? E umaasa lang sila. Sila doon sa tinatawag na tulong. Ang tulong mula sa abuloy ng mga kaanib. Kaya ang gagawin nila, ipapakita nila sa mga miyembro na nagbibigay sila. Kailan nila gagawin yun? Sa panahon ng pagsamba o pagtitipon. Kaya hindi po alam ng mga miyembro na si Manalo at ang kanyang mga ministro, ipinapakita lang nila na sila'y nagbibigay. Pero pagka sinuri natin, saan nanggaling yung ibinibigay? E galing na po sa abuloy. Kung tawagin nila ay tulong. Bakit nila ginagawa yun? Kailangan ipakita nila sa mga miyembro na nagbibigay sila para mahikayat nilang magbigay yung mga miyembro. Ang babasahin ko po sa inyo ay dito sa Magandang Balita, Biblia, sa Mateo. Pakinggan po ninyo kung anong nakasulat dito.
Mateo six one. Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong amang nasa langit. Uulitin ko po. Pag-ingatan ninyo na huwag maging pakitang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. E si Manalo, gawain niya. Ipinakikita niya sa kanyang mga kaanib na nagbibigay siya. Pero saan nagmula? Mula dun sa mga abuloy ng mga kaanib, ang tawag nila ay tulong. Alin po yung paggawa ng mabuti na tinutukoy? Babasahin ko po sa inyo sa dating salin, Hebreo, dito po sa trese disisais. Datapwat ang paggawa ng mabuti at ang pag-aabuloy, huwag ninyong kalimutan, sapagkat sa, sa mga gayongahin ang Diyos ay totoong nalulugod. Alin po yung paggawa ng mabuti? Alin ang isa sa mga paggawa ng mabuti? Yung pagbibigay ng abuloy. Ang una kong binasa, huwag maging pakitang tao. Bakit nagiging pakitang tao yung ginagawa ni Manalo? Eh galing na po sa tulong. Tulong na mula. Bakit siya binibigyan ng tulong? Wala siyang karapatan magtrabaho. Siya lamang po ba? Hindi. Sino? Pati yung ministro. Pati yung asawa pinagbawalan magtrabaho. Kaya yung, yung ministro, asawa, pati si Manalo, aasa sila sa bigay na donasyon. Kung tawagin nila ay tulong. Doon magsisimu. Doon magmumula yung kanilang ibinibigay. Kailan nila gagawin yun? Sa panahon ng pagsamba o pagtitipon. Nananalangin sila sa harap ng Diyos. Kuno, paiyak-iyak pa sila. Hindi ba nakikita ng Diyos yung pagkukunwaring ginagawa nilang pagbibigay? Nakikita po yan. Ang kawawa dito yung mga miyembro. Bakit? Eh nagpapaligsahan sa bigay. Tingnan nyo ngayon ang lifestyle ni Manalo, umaasa lang sa donation. Tumatanggap lang ng donation. Tingnan nyo yung lifestyle ni Manalo. Tingnan nyo yung mga ministro niya. Tumatanggap lang yan. Binibigyan lang. Pinakakain lang. Eh si Manalo, meron siyang dalawang eroplano. Pasakay-sakay pa ng helicopter yan. Hindi makalabas kung walang, walang magagarang sasakyan.
Makikita po ninyo. Pero sino po ang mas mapalad sa kanila? Batay sa pagtuturo ni Pablo, dito po, kaya ayaw po nilang basahin itong trenta y singko, Kapitulo, Kapitulo twenty, talatang trenta y singko, aklat po ng gawa, salita ng buhay. Ipinakita ko sa inyo sa lahat ng paraan na sa ating pagbabanat ng buto, matutulungan natin ang mahihina, alalahanin natin ng sinabi ng Panginoong Hesus, mas mapalad ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Kayo, tinatanong ko kayo, sino po ang mas mapalad, yung tumatanggap o yung nagbibigay? Eh si Manalo tumatanggap lang. Pero batay sa pagtuturo, mas mapalad yung nagbibigay. Pero kay Manalo, hindi po pwede. Siya bilang binibigyan, masasabi mo bang siya yagit? Pinakakain lang? Kasi po ang nangyayari, si Manalo, pati yung kanyang mga ministro, hindi po hihingi ng biyaya mula sa Diyos. Kanino sila hihingi ng biyaya? Sa mga miyembro. Yung mga miyembro, tinuturuan nilang humingi ng biyaya sa Diyos. Dapat, yung mga miyembro, tuturuan nila yung mga ministro. Eh, papaano mo magagawa? Papaano mo sasabihin sa ministro, eh, wala ka namang ginagawa. Nag-uopisina ka, bakit hindi ka pumasok sa kapilya? Ora-ora, manalangin ka, humingi ka ng biyaya mula sa Diyos. Wala magsasabi ng ganyan sa mga miyembro. Bakit? Eh, takot sila eh. Kaya tinatanong ko kayo, si Manalo at ang kanyang mga ministro, walang hinihahasik. Umaani sila ng marami. Eh samantalang yung mga miyembro maghasik ng kaunti. Kung hindi sila magtatrabaho, hindi sila, hindi sila aani. Eh si Manalo eh, walang hinihahasik eh. Ibig sabihin, yung po kasing ikalawang Korinto nine siyete, babasahin ko po sa inyo. Para mapakinggan po ninyo kung anong nakalagay rito. Ito po yung paborito ng iglesia ni Manalo eh. nine siyete. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Magbigay ang bawat isa. Alam ba ni Manalo at ang kanyang mga ministro ang turong ito?
Alam. Gumawa pa nga ng pandoktrina. Ang tanong, magagawa ba ni Manalo magbigay? Hindi. Bakit? Eh wala siyang karapatan magtrabaho eh. Eh yung mga ministro, walang karapatan magtrabaho. Pati yung asawa ng ministro, pinagbawalan magtrabaho. Ano ngayon ang gagawin? Eh di mamamalimos. Manghihingi ng mga abuloy. Pero anong lifestyle ni Manalo? Ba, tingnan nyo. Ibig sabihin, si Manalo, hindi niya magagawa ang ikalawang Korinto nine seven. Hindi. Kasi wala siyang karapatan magtrabaho. Aasa lang siya. Babasahin ko sa inyo ang uh, unang Juan, Kapitulo dos, talatang tres. At sa ganito'y nalalaman natin na siya ay ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Magbigay ang bawat isa. Paano magagawa ni Manalo ang utos na magbigay? Eh wala siyang karapatan magtrabaho. Eh yung ministro, eh wala rin pong karapatan magtrabaho. Eh yung asawa, wala rin karapatan pong magtrabaho, pinagbawalan ni Manalo. Ano ngayon ang gagawin? Aasa lang sila sa limos. Eh kung minsan yung iba, ang akala nila yung donation at saka yung limos magkaiba. Kaya kung minsan ang paniniwala nila, wala naman daw nanlilimos sa kanila. Itutuloy ko muna yung basa. Doon sa tres, unang, tip, unang one. At sa ganito nalalaman natin na siya ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ang kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kanya. Ibig sabihin, si Manalo, hindi niya magawa magbigay, magbigay. Hindi niya magagawa yung magbigay ang bawat isa, pati yung kanyang mga ministro. Ano ngayon ang gagawin nila para hindi makilala ng mga kaanib nila? Eh nagkukunwari sa pagbibigay. Eh saan man gagaling yung ibinibigay? Galing po sa tulong. Saan nagmula yung tulong? Mula sa mga abuloy ng mga kaanib. Kaya magkukunwari sila sa pagbibigay. Ipinakikita nila sa tao na nagbibigay sila. Ang tawag nun, masama pa nga yun eh. Yung magkunwari ka, masama po yun.
Kapag ka hindi mo magawa, sinungaling ka. Sinong dinidiyos ng mga sinungaling? Babasahin ko po sa inyo eight forty-four. Pakinggan po ninyo. Dito po sa Magandang Balita Biblia. eight forty-four. Ang diablo ang inyong ama at kung anong gusto niya, iyon ang inyong ginagawa. Siya'y mamamatay tao na sa simula pa at kalaban ng katotohanan, di matatagpuan sa kanya ang katotohanan kahit kailan. Kung siya'y nagsisinungaling, likas na ito sa kanya sapagkat siya'y sinungaling at ama ng kasinungalingan. Sino pong dinidiyos ng mga sinungaling? Ang diablo. Papaano makikilala yung sinungaling? Hindi niya magawa yung utos ng Diyos. Hindi niya magagawa. Alam niya yung utos. Ipapagawa niya sa mga miyembro. Pero yung nagtuturo dun sa utos ng ikalawang Korinto nuwebe siyete, hindi po niya magagawa. Eh yung ministro, hindi rin po niya magagawa. Eh yung asawa, hindi rin po nila magagawa. Kaya kailangan magpakita, ipapakita nila sa mga miyembro na nagbibigay sila. Saan galing? Galing po sa tulong. Nasabi ko kanina na ang akala nila, iba po yung limos sa donation o sa mga abuloy. Babasahin ko po sa inyo. Ito po sa Magandang Balita Biblia, dos tres. Kaya nga wag, kaya nga kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipagmahingay ito, katulad ng ginagawa ng mga mapagpaimbabaw doon sa sinagoga, sa mga lansangan. Ginagawa nila ito upang purihin sila ng mga tao. Sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Ngunit kung naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito, kahit sa iyong pinakamatalik na kaibigan. Ang akala po kasi, kasi hindi po binabasa ng mga, ng mga ministro ni Manalo itong talatang ito sa Magandang Balita Biblia. Yung pong pagbibigay ng abuloy, totoo po hindi sapilitan. Kung susundin natin ang turo, ang turo ng Biblia, kinakailangan magkukusa ka. Pero si Manalo, hindi naman po siya pa makakapagbigay. Halimbawa, si Manalo, nagbigay po siya ng limang milyon. Eh parang yoyo, bumabalik sa kanya. Eh yung ministro, eto ang tulong mo. Magkunwari ka sa pagbibigay. Eh kanino? Bibigyan ni Manalo yung ministro ng tulong. Eto yung, yung tulong mo. Pero ibabalik mo, ha? Walang magtuturo ng ganun. Ibabalik mo yung iba. Kasi magbibigay ka. Kailangan ipapakita mo sa mga kaanib na nagbibigay ka.
Ngayon, unti-unti po nalalaman, nakikilala ng iba na si Manalo hindi po kumikilala sa tunay na Diyos. Hindi niya magagawa ang utos ng Diyos. Pati yung kanyang mga ministro. Eh lalo na ang pagbibigay pa ng ang turo ni Manalo, apat na beses sa loob ng isang linggo. Tatlo sa araw ng linggo, pero Huwebes. Itong Huwebes pwede nang gawing Miyerkules. Itong linggo pwede nang gawing Sabado. Kinakailangan makapangolekta sila. Oh. Ni isa hindi magagawa ni Manalo. Naintindi, kaya ako tinatanong sa iba, yung bang turo mo, naintindihan mo? Ang tanong, magagawa mo ba? Ipapagawa mo lang sa mga miyembro. Eh, mga miyembro magpapaligsahan eh. Ngayon, tinatanong ko sa, ko sa inyo, sinong mas mapalad, yung nagbibigay yung bini, o, o yung tumatanggap? Sa iglesia ni Manalo, ang tumatanggap ang mas mapalad. Tingnan niyo yung lifestyle ni Manalo. Tingnan niyo yung mga ministro ni Manalo, nagkukutis babae. Bakit? Eh, walang karapatan magtrabaho. Paano sila nabubuhay? Umaasa sa bigay. Eh, sinong mas mapalad ngayon? Yung nagbibigay o yung tumatanggap? Si Manalo po tumatanggap lang, pati yung mga ministro. Bakit? Eh, wala silang karapatan magtrabaho. Ang masama pa, yung tinatanggap nilang abuloy, ginagamit, ginagamit pa nilang puhunan para kumita ng bayad. Kung papaano igisa yung mga miyembro nila sa sariling mantika. Yan po ang aking naipaksa. Kung meron po kayong mga tanong, magtanong po kayo at mag-comment. Marami pong salamat.